Sa aking kamay, handang ibigay.
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Ayun, what's up guys? MOTORENCE T V here. Nagbabalik sa Angkas ulit. So, mayroon tayong pick up si Miss Vanessa. Ayan, pick upin natin sa may Sampaloc. So, drop off dito, Mandaluyong.
Alam mo, miss na miss na kita.
Princess, dito ka. Prince, dito ka. Angkas, tara na!
Angkas, tara na!
Ay, kailan kaya ulit? Teka, asan yun?
Ayun, si Ma'am Vanessa, may dala palang helmet. Ayun. Shower cap, ma'am. Shower cap po. Shower cap.
Ay, sige po.
Uh, sige, ito lang. Okay, okay na?
Okay na po.
Oh, sige.
Kuya, ano po yung nakapin na ano?
Mandaluyong, ma'am.
Apo. Sa show, tama po ba?
Oops. Okay, ma'am. So, bakit nakaligaw? Espanya tayo. Ito lang. Oh, checkpoint.
Alam mo, miss na miss na kita.
Princess, dito ka.
Oh, checkpoint.
Prince, dito ka. Angkas, tara na!
Angkas, tara na!
Oh, thank you, thank you.
Ay, kailan kaya ulit? Teka, asan yun?
Tay, babalik pa ba ang angkas?
Alam mo na, manalig ka lang.
Ah, shout out kay Pops.
Dahil ang angkas ay malakas.
Angkas malakas?
Angkas malakas.
Angkas malakas!
Angkas malakas! Halika na! Angkas malakas! Narinig niyo?
Angkas malakas!
Mga angkas rider.
Ano yun?
Sorry, sir.
Oo, shout out, shout out, shout out. Ayan, mga angkas rider. Mga masisipag. Uh, bumamakbak dito sa kalsada.
Angkas malakas!
Angkas malakas!
Ay, angkas.
Angkas malakas!
Angkas malakas!
Dito?
J-Ro.
May ten minutes naman na grace period.
Okay, sige.
Yeah, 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 yeah. No, no. Oh, no, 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 no.
Sige, ano? Ah? Ay.
Hawakan mo ang kamay ko at dadalhin kita sa
Ilan? Okay, sige.
Ikot na rin po sa kabila.
man gusto.
Pumili dito, dumaan.
Kung magsisilbing gabay mo, ipikit mo ang iyong mga mata, lilipad tayong dalawa.
Dito po.
Natin ang mundo,
Okay, sorry. Tapos ano, exit ma'am. Dire-diretso lang ako.
wala nang iba, ikaw lang
Okay, sige.
Handa kong ibigay ng buo ang puso ko sa'yo lang talaga, kaya umawa.
Saan ma'am? Dito. Okay. Ay, ma'am. Check natin, ma'am. Isang card po. Okay. Okay. See you, ma'am. Tingnan po. Let's go. Pumasok sa ano natin. <laughs> Hey, ma'am. Ay, pangalan po. Registration po kasi.
Ako na yung
Ah? Ah, sige. Okay na, ma'am. Ano? Thank you.
Ano?
Ano?
Miss na miss na kita.
Ha? Uwi na? Puta na? <laughs> Ha? Ah, pwede na. Ha?
Kailan kaya ulit?
Ah, pwede na.
Teka, asan yun?
Ha? Oo, oh, pauwi na ako.
Tay, babalik pa ba ang angkas?
Alam mo na, manalig ka lang. Dahil ang angkas ay malakas.
Angkas malakas?
Angkas malakas.
Angkas malakas!
Angkas malakas!
Ay, mga idol, oh. So, may nakuha naman tayo ulit na booking. So, ay.
Narinig niyo?
Text natin si ma'am.
Ma'am Rain po. Ah, kailan po ma'am? <laughs> Shower cap ha? Shower cap? Shower cap po.
Hindi na po.
Okay na? Okay. Ito ba?
Ano yun? Sorry, sir.
Tama. Okay. Tulak na lang po. Orange. Tram. Orange. <laughs>
Angkas malakas!
Okay. Okay, sige po. Sa malilim na ma'am. Okay. Sakto. Dito lang po. Dito ma'am. Okay. Shower cap sa'yo din ah? Shower cap din ah? Shower cap. Shower cap po. Shower cap. Sa buhok, okay na? Okay na yun? Okay, sige. Okay. Tara.
Ito lang ha, check natin. one five six, sir. Ay. Ah, okay. Thank you, thank you. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. <laughs> Yan rin ang ano, one eighty. Ah, one seventy. Angkas, ma'am? May ka, ma'am? May ka? Ah.
Ayan na, ayan na, ayan na!
Shower cup, ma'am.
Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya, ako'y lubos na humahanga.
Ito lang, yun si ma'am ng shower cup.
Sa suot niya.
Ito po. Tara.
J-Roa. Yeah, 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 yeah. No, no.
Okay. Tama.
Hawakan mo ang kamay ko at dadalhin kita sa man gusto. Akong magsisilbing gabay mo. Ipikit mo ang iyong mga mata at lilipad tayong dalawa.
Ng kotse? Dito? Ito lang sa kalilim. Alright. <laughs> Ayun. Ay. Tingnan po. <laughs> So, binigyan tayo ng sandali mo. Ha? So, not bad mga tol. <laughs> Nakaisang daan tayo ngayon ulit. Alright. Oh, not bad, not bad, not bad. Eh, yung mga diskarte ngayon langkas.